Aries, may aura ka na madaling mainis ngayong araw kaya umiwas ka na muna sa mga pakikipag-usap, lalo na sa ibang tao, dahil magsasayang ka ng oras sa kanila at gastos para sa iyo ang pinapahiwatig. At kung sa pamilya naman ay may aura ka, magbigay ng advice o tulong, kung kailangan nila ng mas makagawa sila ng mas naaayon na desisyon. At sa trabaho, ay dapat lang may mahaba kang pasensya ngayong araw, dahil kung magagalit ka, ay makakaabala sa iyong dapat na matatapos na trabaho. Sa iyong pera, kung talagang nag-iipon ka, ay mas higpitan mo ang paglalabas, dahil may senyales na magagamit mo sa ibang project na tunay nakikita sa hinaharap ang maiipong pera. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number seventeen, number thirty-three at number ten. Taurus, kung talagang wala ka ng gana sa hanap buhay mo ngayong araw, ay alisin mo sa iyong isipan ang pagkawalang gana, dahil hindi ka makakagawa ng pag-asenso mo sa trabaho. Laging mo lang isipin na dapat kang maging mayaman, at magbibigay sa iyo ng inspirasyon na maging masipag ang pinapahiwatig. At sa iyong pera ay huwag ka magpapautang sa mga kasama mo sa trabaho, o maglilibre ng pagkain dahil makukuhanan ka ng swerte ng tungkol sa pera. Sa ibang dapat na gagawin, na masasabing deal ay may aura ka naman ng katalinuhan, ang iyong lalabanan lang ay ang biglaang kang maiinip sa mga pinag-uusapan. Kung maiinip ka, ay walang saysay na makipag-usap ka sa transaction mo ngayong araw ang pinapahiwatig. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-one, number nineteen at number forty-two. Gemini, sa mga dapat na tuparin sa mga usapang pamilya, sa mga kapatid o magulang, ay dapat mong magawa kahit hindi lahat ng naipangako, para walang sa iyong dumating na magpapahina ng katalinuhan, sa paggawa ng pera, paa sa ikakasaya ng buhay. At ngayong araw, ay may kahinaan ang aura mo ng swerte, kaya dapat ay mas matyaga ka sa lahat ng iyong dapat na gagawin, at doon mo maayos ang mga plano mo ngayong araw. Kung sa trabaho, dapat ay may ugaling may katapangan na walang kibo ang mas naaayon na masipag, para kung may ginagawa ng pag-aaral na sino ang pwedeng mabigyan ng pag-asenso, ay makita sa iyo na hindi ka basta kayang mapakiusapan pagtungkol na sa trabaho, ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan, kung may pagseselos sa iyong isipan ay dapat mong alisin, dahil magpapabagal ng inyong swerte sa pamumuhay, ang ganoon dahil laging kayong maiirita sa pag-uusap, ayon sa iyong gabay ng pag-ibig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty-one, number twenty at number eighteen. Cancer, kung may plano ka na dumalaw sa mga kapatid, mas mainam nga na iyong magawa, para magkabigayan kayo ng masasayang damdamin, na mag-iipon ng swerte sa bawat isa ng ikakaganda ng kabuhayan, at ngayong araw ay may maayos kang enerhiya, ng katalinuhan, na mahaba ang pasensya, kaya pwedeng kang gumawa ng mga nais mo ngayong araw, kung sa pagkita ng pera para sa pakikipag-usap sa ibang tao ang pinapahiwatig. Sa iyo namang pag-ibig, kung may nagugustuhan ka na, dapat mo nang ipagtapat ng mawala ang humaharang na bad energy sa inyong pag-ibig, oras na ikaw ay magsabi ng nararamdaman ang pahiwatig. Sa trabaho, dapat lang na maging mapanuri ka sa pakikisamahan mo ngayong araw, dahil baka ikaw ay magkamali, ay mabigyan ka ng suliranin, na mahirap na mga gawain na dapat ay hindi sa iyo ang pahiwatig, kaya laging manigurado sa mga pakikisamahan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number fourteen at number thirty-five at number twenty. Leo, ano ba ang iyong gagawin kung laging hingi ng hingi ng tulong ang ayaw mo nang nakikitang tao? Okay lang kung ibang tao ay magsabi ka na wala ka nang maitutulong pa sa kanya, pero kung kapatid, ay dapat mong matulungan kahit maliit na perang halaga nang hindi mawala ang aura ng masayang relasyon. Kung hindi ka naman nagigipit sa pera, at iyong matulungan ang pinapahiwatig, at ngayong araw, ay may good vibes ka na madali, na pwedeng makagawa ng mga deal na pwedeng magkasundo kagad, dahil sa iyong mahusay na pamamaraan.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay bawal muna sa iyo magpatanggap ng bisita sa loob ng bahay para hindi ka makuhanan ng naiipon na aura ng swerte na para sa pamilya. Sa trabaho, kung talagang hirap ka sa mga dapat na ibang gawain, ay sa ibang tao ka magtanong dahil doon mo mas malalaman ang tamang gagawin, ang pinapahiwatig. Huwag muna magtiwala sa mga kasama sa trabaho, na matutulungan ka ng maayos. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-one, number thirty-five at number thirty. Virgo, may ugaling aura ka na maselan ngayong araw, kaya huwag ka na muna makipag-deal, dahil mga kapintasan lang ang mapapansin mo sa kanila, na mag-aalis ng iyong aura ng swerte, sa mga dapat na magagawa, kaya mas magstay ka sa mga kapatid, o sa mga magulang at baka doon ka pa makapagbigay ng mahusay na advice ng swerte para sa iyo at sa pamilya ang pinapahiwatig. Sa iyong pera, kung kaya mong matulungan ang mga kapatid na lalapit sa iyo, para mawala ang kanilang nagpapahina ng kalusugan, at kung may investment kang gagawin ngayong araw, ay ipagpaliban mo muna dahil walang pag-unlad ng iyong pera ang gagawin mo ngayong araw.
Sa trabaho, ay dapat kang mas maging maingat sa isasalita sa mga kasama sa trabaho, dahil baka iyong paang machismis na sa hinaharap, ay makakasakit din sa iyong damdamin ang pahiwatig, kaya mas maging maingat sa pagsasalita, ay mas aaayan sa iyo ang pagkakataon sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number forty, number twenty-two at number thirty-one.